Sabado. Uy, pang anong day na ba ako? Nakalimutan ko na mga dre, no? Nung Miyerkules fifteen, Huwebes, Biyernes seventeen, Sabado eighteen mga dre, no? Ang macho ko na. <laughs> Natunaw na kaya yung mga fats ko sa katawan, di ba? Sabado, anong oras? seven twenty-five mga dre, no? <laughs> Kahapon nag part-time ako pag-uwi mga dre. Ah, uh, hindi ko lang nagawa yung gagawin ko. Wala akong materyales. Kaya papasok muna ako sa school ngayon. Siguro mga isa, dalawang oras. Pagkatapos nun, uh, sasamahan ko lang si Rainiel, may pupuntahan. Pagkatapos, dahil pagkatapos na ito mga dre, no, tapos pupunta ako sa part-time. Gagawin ko na yung dapat kong gawin. Isang tumutulong tubig, tsaka isang screen door. Pagkatapos, meron ding tumutulong washing machine na naman mga dre, no? Baka ang problema ng washing machine, sa ibang apartment naman eh. Katulad nung nauna, naunang binili ko, yung pinalitan ko, di ibig sabihin, bibili na naman ako ng bago. Eh di, ang mahal na naman nun mga dre, no? Anyway, yan ang ating trabaho ngayong araw na to. Medyo busy, Sabado. Pero kailangan kumayod para sa kinabuhi. <laughs> Pambihira, oh. Inakyat ko to sa hagdan. Gamit to mga dre, no? Kasi napakabigat nito eh. Mga mahigit twenty kilos to eh. Kala ko bukas yung video, hindi pala. Hiningal lang ako. <laughs> Mga dre! Ano oras na? Gumising ka, relo. Yun, eight oh five. Pinutulan namin tong pinto na to mga dre, no? Kasi malapad to eh. Minsan pag bumili kayo ng pinto, wala kayong makuha tamang sukat, pwede naman putulan yan. Kaya lang, be careful mga dre, kasi kung masyadong makapal yung puputulin nyo, tapos hollow, o walang laman sa loob yung pintong mabibili nyo, baka pagputol nyo, eh, pangit na kalalabasan mga dre, no? Hollow yung ano, yung pagkakaputol nyo rito. Sabagay, minsan yung iba, tinatanggal yung dulo, eh, kinakabit dun sa ano, sa dulo, sa dulong pinagputulan. Tinitingnan ko yung sa taas eh, baka, baka masyado bang ano, mataas yung hinge ko. Pag sara, tatama yung taas ng pinto dun sa hamba. Sabi ko na nga ba, tama nga sa taas.
Sa kabila. Bibili lang kami chocolate mga dre, no? Kaya nandito kami sa Costco ngayon. Ano, wala na? Baka sa kabila, no? Okay. Eto, one hundred thirty pieces, eighteen. Mas okay kaya itong ganito. Pero mahal na yan, eh. Tingnan ko sa likod. Dito siguro. Oh, wala. Andito siguro. Dami na ito. Nakakatuwa naman to. one hundred fifty. one hundred fifty items. Ilang kilo? Ilang kilo siya? Tingnan ko kung ilang kilo ah. Ah, uh, nasaan? Ilang kilo ka? Ah, okay. two kilo rin mga dre, no? Ayan o. one ninety-eight. Mas okay siguro yan kaysa dito sa isang hinahanap ko. Ang mura ng kama. two seventy-nine, no? Tapos ang kapal. May discount pala siyang eighty dollars. Ano, tara na, Rain? Ayan lang binili namin mga dre, no? Tsaka eto. Chocolate tsaka kape. Wala yung ano eh, yung lagi kong binibiling chocolate eh. Yung may ibon. May ibon na tatak. Uwi na to mga dre. Eto na lang. Gaano kaya to? Sunday ngayon. Hindi ko na alam kung pang ilang day na ako mga dre, no? nineteen na yata eh. Bacon, yung liver na natira, itlog. Yan ang breakfast natin mga dre. Breakfast of Champions. <laughs> Ayos, di ba? Sunday. Oras na. Mag-eleven na mga dre, no? Itong nilagyan ko ng screen na bintana, dito ko ikakabit. Akala ko nawawala to mga dre, no? Ang nangyari pala, ganito. Di nandyan yan, no? Ah, kasi madali lang matanggal yung mga bintana rito mga dre, no? Ang nangyari, nalaglag dyan. Itong bintana na to. <laughs> Ay, yung screen, screen window na to. Ah, tas kinuha ko lang. Diba? <laughs> Tapos pinalitan ko na itong ano, ng screen. Yon, ganun lang yan. Ngayon, lalagay na natin yan.
Bakit? Nasa labas ba talaga yan? <laughs> Naisip ko kung nasa labas talaga to o dapat nasa gitna eh. Dali mga dre. Dito naman ako ngayon sa isang apartment mga dre, no? Titingnan ko yung washing machine dito kasi tumutulo raw. Dito kung saan ako nagpalit ng ano, ng dishwasher. Lagi may complaint to rito. <laughs> Hi.
Hi.
Do you have a problem with the machine?
Yes.
It leaks a lot of water?
Yes.
Okay. Oh gosh. Iba, iba, iba. Dahil ibang unit yon mga dre at hindi ko alam ang pagbukas doon. Ang una kong ginagawa sa ganyang klase ng trabaho ay syempre, tumingin kay Professor YouTube. <laughs> Yun ang pinakamadaling paraan mga dre, no? Kasi wala naman tayong manual, 'di ba? Kaya tingnan natin. Whirlpool uh, stackable. Stackable washer dryer disassembly, 'di ba? Ang bilis, nandun agad oh. Suko ako mga dre. <laughs> Ibang model yon. At naisip ko na hindi ko na rin bubuksan. Pwede naman akong mag-check kung paano, pero ayoko na munang buksan mga dre, no? Kasi ang sistema, katulad nung nakaraan, yung pinalitan kong washing machine. Nung nabuksan ko siya, nakita ko na malaki yung sira. Siyempre, uh, ayoko namang mag-suggest lang sa, sa kanila na palitan lang basta-basta. So, ang ginawa ko, uh, in-inform ko sa may-ari. Ang ginawa ng may-ari, tinawag yung mga technician talaga, chinek yung washing machine. So, parehas nga ng diagnose ng sa akin. Doble gastos sila mga dre, no? Ngayon, kung bubuksan ko yon at baka ganun uli yung sira, so ang tendency, sasabihin ko na naman sa kanila, para sa second opinion, tatawagin na naman nila yon, magbabayad na naman sila ron, 'di ba? Uh, doble bayad sila. So, might as well na yung technician na lang. Kung sakaling malaki yung sira nun, inform na lang nila ako na, okay Romel, kailangan mo nang palitan yung washing machine. Then ako nang bahala dun sa pagbili ng bago. Ganun na lang yung mangyayari mga dre, no?
In a way, ano rin eh, kumbaga, ano rin sa akin eh, iwas ano ba, iwas stress, sakit ng ulo, isipin. <laughs> Kasi halimbawa mga dre, no, na okay, nakita ko yung sira, di ba? Let's say, yung drain pump lang, yung sira. So, maghahanap ako online nun, di ba? Kailangan siguraduhin ko na tama yung parts niya. Pagkatapos, uh, o-orderin ko. Yung ganon mga dre, no? So, nasa akin yung responsibility pagdating ng ganon. So, kung may technician, okay, go ahead, palitan nila, di ba? Kung papalitan yung washing machine, di sa akin sasabihin. Madali na yun, bibili lang ako, pupunta lang ako sa Home Depot. O, kailangan ko neto. Bayad, antay ng delivery, salpak. That's it. Di ba? Easy peasy. Sunday pa naman ngayon, mga dre, no? Anyway, dadaan din ako sa Home Depot. Ah, uh, naalala ko yung sinabi ko nung ano, nung Friday, di ba? Ang sarap mapagod pag Friday, mga dre, no? Kasi alam mo, Sabado at Linggo, wala kang trabaho. Pero ang totoo, eto ako ngayon, di ba? Sabado, anong oras na ako natapos? Linggo, di pa rin ako tapos ngayon eh. <laughs> Paluwagan. Old school pa rin, mga dre, ano? Uy, tingnan niyo yung mga dahon, no? Di ba? Officially, simula na po ng fall ngayon. Kaya yung mga gustong magpunta dyan sa ano, saan ba to? Sa Mont Tremblant. Nako po, ang ganda ron mga dre, no? No, nagpunta kami nung last year ba yon o last year, last, last two years ago mga dre, no? Napakaganda ng lugar eh. Sana matsyempohan nyo lang na ano, yung talagang dilaw pa lang yung mga dahon mga dre, no? Kasi pag nagpunta kayo doon, nalagas na yung dahon, ang pangit na, parang nasunog na yung mga bundok eh. Unlike pag dilaw pa lang yung dahon, dilaw, pula, orange, ang ganda mga dre, talaga namang What? Okay. Oy, naghahanap ng lechon dyan, no? Dito meron, no? Sa Cuisine de Manil. Tawagan nyo lang, ayan yung number mga dre, oh. Mga may birthdayhan dyan, mga birthday party, di ba? Ayan, oh. Ayan na yung number, oh. Ah, paluwagan?
Paluwagan po.
Ah, oo. Ah, ano pa pangalan nila?
Trisha po.
Trisha. Okay. Yun.
Sana kunin niya na. <laughs> Yun. <laughs> Alam ko, di niya pa kukunin eh. one thousand dollars yun mga dre, no? Oh, hindi lang sa amin yun ha. Yan yung dahon. Hindi lang sa amin yun, one thousand dollars. Sampung tao yun mga dre, no? Kasi one hundred isang tao kada isang linggo. So, four hundred dollars yun in a month. Okay pa rin naman, paluwagan mga dre, no? Kumbaga, kahit papano, kung may plano ka at wala kang pera, yun, in a way, parang nangutang ka ng walang tubo mga dre, no? Kaya okay din. Maraming, marami pa rin kasali. Kasi nga, yun, na uh, favorable sa mga, sa mga nangangailangan ng pera, di ba, na walang tubo. Kung may plano kang umuwi ng Pilipinas, pwede kang makiusap, pwede bang sisweldo ko sa araw ng uwi ko sa Pinas, yung ganun mga dre, no? Kaya ang dami pa rin kasali. Ngayon, bibili naman ako ng ano mga dre, no? Bibili ako ng baka uli. Kaldereta. Makapag kaldereta. Tapos tingnan natin yung mga daanan, no? Kasi nga, naninilaw-nilaw na yan mga dre, no? At alam niyo naman, pag gano'n na, pag autumn na, malamig na rin yan. Sweater weather na mga dre, no? Kaya kita nyo, naka long sleeve na tayo. Plaza. Ano kayang kapalaran ng Plaza Côte-des-Neiges mga dre, no? Lalo na bukas na yung isa sa pinakamalaking pamilihan dito sa, sa Montreal, yung Royal Mount. Sa bagay, ano eh, ano tawag dito? Ah, malakas pa rin yung ano rito eh. Walmart, Canadian Tire, Putay, tsaka madami pang iba. Ito, hindi na to, hindi na to kukupas mga dre, no? Sa bagay, sabi sa akin dati, etong tatlo lang, no? Marché Putay, Walmart, tsaka Canadian Tire, sapat na raw eh para para makapag-operate tong ano eh, itong Plaza Côte-des-Neiges mga dre, no? Ganon ka mahal ang upa ron sa ng upa ng tatlong establishment na yon. Kaldereta, patatas. Dito muna tayo sa pansahog muna sa kaldereta. Baka kasi wala yun eh. Eh di wala na, no.
Ibang klase to mga dre. May iba yung lasa. May iba kaysa sa nakasanayan. Beef. Isang kilo. Tsaka po isa po na ito. Ah, isa lang po. Magkano yun? twenty. Tsaka po dalawang kalahating kilo rito sa ano, sa giniling. Dalawang kalahating kilo para hindi na ako mag-separate mga dreno. forty-seven. Bumili rin akong patatas. Alam niyo na ba mga dre? <laughs> Ilang araw? Halos sampung araw mula ngayon mga dre, no? Magkikita-kita na po tayo sa Calgary sa darating na October three and four. At kasama po dyan si Alvin at Emma, si Kainag syempre, ang buong Spot Pinoy. Yan po ay mangyayari sa pamamagitan ng Elements Residences mga dre, no? Meron po silang sales event dyan, kung kaya't naimbitahan po nila kami. Ngayon, kung interesado naman po kayo na, na bumili ng condominium unit sa, sa kanila mga dre, no? Personal use or pang, pang business, uh, mangyari pong ano, iscanin nyo lang tong Q R code na to mga dre, no? At yan po, pwede nyong itanong kahit ano, kung, kung ano man pong gusto nyong malaman tungkol sa binibenta nilang condominium unit, kung sa gawa na o doon sa ginagawa pa lang. So pwedeng pwede nyo pong itanong sa kanila yan. At wala pong bayad mga dre, no, ang pagpapa pre-register pag in-scan nyo po yung Q R code na yan mga dre, no? So yun, see you mga dre, ha? See you, sana magkita-kita tayo, no? Kayo po ang ano, kayo ang pinaka masasabi naming nagtagumpay yung event na yun mga dre, kung pupunta po kayo. At yun, uh, pasalamat tayo sa Elements Residences at nag, nagtiwala po sila sa atin. At yun, nadala po kami doon sa, sa Calgary. Madadala kami sa Calgary mga dre, no? Yun. Napanood ko yung kay ano eh, kay Doc Willie Ong, di ba? Uh, sabi niya nga, malaking, kumbaga sinisisi niya yung mga basher niya eh, di ba? Yung hindi magagandang salita. Yun yung nagbigay sa kanya ng sakit, kung ano mang meron siya mga dre, no? So buti na lang, medyo naglaylo ako sa ano mga dre, no, sa comment section, di ba? Kasi nga talagang ano, minsan toxic yung mga comment masyado mga dre, no? Wala ka namang ginagawang masama sa kapwa mo, pero kung makapag-comment, akala mo'y ano, akala mo'y napaka sobrang, di ba?
Sobrang napakabuti niya at napakasama nung sinasabihan niyang tao. Yung gano'n, akala mo naloko siya, niloko siya, iniscam siya. Yung gano'n, sabi nga ni Doc Willie, di ba? Buong buhay niya, inilaan niya para sa publiko eh. Tapos eh, dahil lang sa pagtakbo niya ng eleksyon eh, kung ano-anong salita na yung narinig niya, no? Kung ano-anong pangit na salita yung ipinukol sa kanya ng tao. Di ba? Ang hindi nga kainaman din nun talaga pag ikaw maramdamin ka eh. Di ba? Buti na lang ako eh. Pero ganun pa man, ako po nagpapasalamat ng lubos sa inyo at yun, sa mga paalala nyo, especially dito sa diet na ginagawa ko, mga Dre, no? Marami pong against, di ba? Marami nagsasabi na na mag-iingat ako kasi nga hindi healthy, mga Dre, no? At maraming salamat po sa pag-aalala. Yan po ay, kumbaga, ano ba? Kumbaga, yun nga, pinapasala, pinagpapasalamat ko sa inyo, mga Dre, no? Kumbaga, hindi nyo na ako itinuring na iba. Tama ba? Sana, tama, mga Dre, no? Yun. Pero magbabasa tayo ng ilang comment ngayon. Unahin natin tong si Bernardo. Bernardo. Sabi niya, sana mapauwi yung kilala ko dyan sa Montreal na mayabang. Di ko alam paano nakakasurvive. Wala namang pinag-aralan. Wala stick. Paano mo nasabing walang pinag-aralan, Bernardo? Hindi, okay lang yan. Basta walang naagrabyadong tao, no? Okay lang yung mayabang. Hayaan sila magyabang, di ba? Lalo na kung ano eh. Kung may ipagyayabang. Kung wala namang ipagyayabang at yabang lang talaga yung meron, eh mas lalong hayaan mo na sila. <laughs> Di ba? Corazon Albacete. Bakit giba-giba kalsada? Ah, may video na ako dyan, ah, Corazon, no? Hi. Ray Simon. Sabi niya, Dre, beware of your cholesterol. Maraming protein rich na walang cholesterol. Fish like tilapia, chicken breast, et cetera. Yun ang sabi ni Ray. Tsaka hindi rin daw siya ano, pabor sa bacon. Ah, yun ang isang bagay, ano, Dre, no? Uh, Ray. Yung ano nga, yung cholesterol, mga Dre, no? Since wala nga akong carbohydrates, wala akong sugar na tinitake, so, ang tendency is cholesterol yung ginagamit ng katawan ko as fuel source, mga Dre, no? Doon ako kumukuha ng energy para makakilos, mga Dre, no? Sa cholesterol na kinakain ko. Kaya, high fats po yung diet, mga Dre, no? Yun, nabasa ko lang yung mga Dre, no? Bida-bida, di ba? Akala mo, dami alam eh. <laughs> Ganyan talaga, nagbabago ang policy, hindi lang immigration. It's a reaction to adjust and correct mistakes. May mga rason naman ang pagbabago ng policy. If we are aware of what's happening, we can be prepared and foresee the changes. Lesson learned. Next election, liberal may lose and conservatives most likely will win. We need to note, conservatives, in my opinion, are not as lenient with policies but better for Canada. Yun, mga Andre, no? Totoo, di ba?
Pasalamat din ako sa Liberal, mga Dre, no? Pasalamat din ako kay Justin Trudeau kasi isa sila sa dahilan eh kung ba't mabilis din ako nakapunta sa Canada, di ba? At marami rin nagpapasalamat sa Liberal o kay Justin Trudeau na nakapasok sila sa Canada nung mga nakalipas na panahon, mga Dre, no? Ngayon, kung sakaling ang manalo yung, yung conservative, pag nagbago, yun nga, sabi ni, sabi ni Alp, is for the better naman, di ba? Pag humigpit, at least kahit papano, makaka-recover si Canada, mga Dre, no? At we will see. Uh, ganun pa man, hangad natin yung ano, mga Dre, no? Hangad natin yung tagumpay ng bawat isa, di ba? Kumbaga, hindi tayo nakikipagkompetisyon, di ba? Hangad natin sabay-sabay tayo makatapos. Lahat tayo makarating sa finish line. Hindi natin kailangan maghilahan, hindi natin kailangan magunahan, di ba? May kanya-kanyang pace yan, mga Dre, no? Yung iba, mabagal, pero surely, di ba? Slowly is the fastest way. Sabi nga nila, no? Para makarating sa pupuntahan mo. Tama ba? <laughs> Narinig ko lang yan, mga Dre, no? Totoo naman na, kumbaga, sigurado, di ba? Yung bawat hakbang mo, mas, alam mo yun, mas, mas stable ka sa doon papunta sa goal mo, mga Dre, no? Hindi kailangan mabilis, di ba? It takes time para makagawa ka ng magandang bagay, para mabuo mo yung pangarap mo, di ba? Para mabuo yung Eiffel Tower. Oo nga naman, mga Dre, no? It takes time. So, huwag niyo akong hanapan bakit wala pa akong bahay. Eh, five years na ako sa Canada, six years na ako sa Canada. It's not cheap. <laughs> Di ba? Ayan yung isang topic nung nakaraang gabi, mga Dre, no? Kasi nga, ah, puro ka lang yabang, wala kang bahay, may sasakyan ka, puro ka lang daldal, wala pa nangyayari sa buhay mo. May ganun eh, mga Dre, no? Pero ang hindi nila alam, hindi nyo tiningnan kung saan ako nanggaling, di ba? Galing ako sa wala, sa zero, mga Dre, no? Kaya ngayon, kung nagkaroon man ako ng three, nagkaroon man akong konti sa buhay, nagkaroon ako ng konti sa Pilipinas, di ba? Napakalaking bagay nun, mga Dre, no? Kung para sa inyo, utang yung bahay, utang yung sasakyan. Pero para sa akin, ang laking bagay nun, mga Dre, kasi nga, nagsimula ako sa wala, mga Dre, no? Alam niyo yun? Kaya, di ba, hindi pantay-pantay yung starting line eh. Di ba? Yung iba, andito na sila eh. Di ba? Ako dito ako nagsimula, mga Dre, no? Kaya medyo ahead na sila sa akin ng ano eh, ng ten steps eh. Kaya mabagal ako. Kala nyo mabagal pala ako, pero hindi, mga Dre, no? Kumbaga, unti-unti oh, umaangat ako. Yun nga lang, naiiwanan ako ng iba. Kasi nga, yung starting line nila is ahead of me, mga Dre, no? ten step ahead sila sa akin. So, di ba, kailangan ko ng extra effort, kailangan ko ng extra time, kailangan ko ng extra push. Lahat ng extra, mga Dre, no? Kailangan ko yan. <laughs> Para, para makasabay, di ba? Hindi man makasabay, Sa bagay, yun nga sabi ko, no? Hindi naman ako nakikipagkumpetensya, mga Andre, no? Ang sa akin is, lahat tayo, di ba? Makarating sa gusto nating mapuntahan. It doesn't matter how, how slow we are. Alam mo yun? Pwede ka matapilok, pwede ka madapa. Ang mahalaga, babangon ka. Di ba? Hindi ka dapat magmadali. Hindi mo, hindi ka dapat makipag-unahan, di ba? Time will come. Yung nangyayari ngayon, di ba? Baka nga sabi ko, baka isipin nyo, ay, hindi talaga para sa akin si Canada, di ba? Maybe this is not the right time, mga Dre, no? Anyway, uh, maraming salamat sa mga concern nyo, mga Dre, no? At yun, salamat sa Panginoon at nandito pa rin tayo. At yun po, no, good luck sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi hanggang sa susunod na araw, mga Dre, no? Sunday ngayon, yun, alas tres na. So, Paul.
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.